Ang serpentina ay maganda po para sa ating kalusugan. Welcome back mga boss. Sa video ito mga boss ay meron lang ako i-share po sa inyo. Ayan po yung inyo pong nakikita ng mga bossing. Ayan po yung halamang tinatawag na serpentina. Ayan, kung mahilig po kayo manood ng mga video ng mga bossing, ay isa po ito sa mga nagtrending, itong halaman na tinatawag na serpentina. Ayan mga bossing. Bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lang po sabihin na ang halamang ito ay bawal po ito sa mga buntis o sa nagdadalang tao ano mga bossing, dahil super pait po nito, no. Sabi nga nila ay sampung beses na mas mapait po ito kaysa ampalaya. So napakadelikado po kung kayo po ay isang buntis at iinom po kayo nito. Ang serpentina po mga bossing ay napakaganda po nito, no, para po sa ating kalusugan, lalong lalo na po kung tayo po ay highblood o nagha-high blood na ano mga bossing. Ayan, serpentina lang po yung ating gamitin. Ayan, ano, sa ayon din po sa aking mga napapanood ano mga bossing na video, ay mabisa din po siya sa mga mayroong kanser, sa mga may diabetes. Ayan mga bossing, ito po yung serpentina, ano po. Yung gagawin lang po natin dyan ay kukuha lang po tayo ng limang piraso ng dahon, ano. Ayan po yan. Tapos ilalagay lang po natin sa isang tasa ng tubig. Ano kung ikaw po ay isang highblood o mayroon po tayong kanser, o kung maski wala pong kanser, anti-cancer po yan ano mga boss, ay uminom lang po tayo ng tatlong tasa sa loob ng isang araw. Yan lang po yung ating gagawin. Hindi na po natin kailangan pakuluan po yan ano. Kukuha lang po tayo ng limang pirasong dahon, yung malinis. At saka ilalagay po natin sa tasa, din bubuhusan po natin ng mainit na mainit na tubig. Then maghihintay lang po tayo ng five minutes to ten minutes, saka po natin iinumin. Napakapait po niya na ng mga bossing. Kaya lang kung mayroon po tayong highblood, may, uh, may lahi po tayong cancer, ano. Ayan. At kung mayroon po tayong diabetes, mataas po yung ating sugar mga bossing. Ayan, magserpentina po tayo. Ayan, hindi na po natin kailangan bumili pa ng gamot. Pero mas mainam po ano mga bossing, kung mayroon po kayong diabetes o mayroon po kayong mga maintenance na iniinom, ay mas maganda na kumonsulta po tayo muna sa ating doktor bago po tayo gumamit ng serpentina herbal plant. Ayan, serpentina po yan. Ayan po yan mga idol. Baka mayroon po kayo sa inyong bahay, hindi nyo lang po nalalaman.
Ayan, napakalaking tulong po nito sa ating kalusugan mga bossing. Ayan, serpentina. Ayan, magtanim po kayo nito mga bossing. Napakadali lang po nito tumubo, ano. Ay, isang beses lang po kayo magtatanim. Yung bunga po nila ay pag nalaglag sa lupa, ayan, pumipitik po na mabilis po silang dumami. Ayan po yan mga idol, ano, yung serpentina. Ayan, kung nasa Maynila naman po kayo, sa Cartimar po nito ng mga boss, marami po yan. Ah, ayan, serpentina. Pwede po natin yang nguyain direkta kung kaya nyo po yung pait. Sabi nga po, sampung beses po siyang mas mapait kaysa ampalaya. Kaya bawal na bawal po ito sa mga buntis, ano mga bossing, kaya sa nagdadalang tao. So ayan mga boss, subukan po natin. Ayan, wala naman pong mawawala sa atin, ano. Ang serpentina ay maganda po para sa ating kalusugan. Ayan, para sa karagdagang impormasyon mga bossing, ay mag-research po muna tayo sa internet. Magtanong po tayo sa ating mga kakilala. Pero ginagarantisado ko sa iyo mga bossing, ang serpentina ay isa po ito sa mga sampu na nasa listahan ng mga doktor, ano, sa mga herbal plant. Ayan, napakabisa po niyan. Ayan. Kaya lang napakapait po niyan mga idol. So ayan lang ano mga idol. Mag-research po muna tayo, kumonsulta po muna tayo sa ating doktor uh, bago po tayo gumamit para mas makasigurado po tayo. Ang serpentina ay mabisa po para po sa may mga highblood, uh, diabetes, anti-cancer din po yan ano mga bossing. Kung mayroon po tayong mga bukol-bukol, ayan, isabay po natin yan ano sa pag-inom. Kung nagdadialysis po kayo, isabay po natin sa pag-inom itong serpentina. So hanggang dyan lang ano mga boss. Thank you so much. Sana mayroon po akong na-share sa inyo. Sana mayroon din po kayong natutunan. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, mangyaring paki-like and share naman po para makinabang din naman po yung iba. Thank you, thank you. Ako po si Melvin at ito ang aking T V.